Double Coco ang tampok ngayong gabi sa Midnight Express. Una, yung palabok na ang noodles ay gawa sa buko. Ayan.
At yung partner niyan, halo-halo, pero yung kinaskas na yelo, ay gawa naman sa buko juice.
Oh. Aba.
Narito na si Mikael Daez.
Para maiba naman ng konti, magmerienda tayo ngayong hating gabi. Pansit palabok at halo-halo, pero ang pangunahing sangkap ay buko. Tara! Ano ba yung inihanda nyo para sa amin ngayong gabi?
Naghanda tayo ng Coco Halo-Halo and yung ating buko palabok.
Alam ko naman na lagi yung gumagamit ng coconut sa mga putahe ninyo.
Yes.
So, one way or another, gusto nyo yung highlight ng putahe ay coconut. Okay, kaya sa pansit buko palabok, ang noodles nila ay hindi noodles. <laughs> Ang noodles nila ay buko. So, ayan.
So ginamitan namin siya ng coconut strips para mas ma-emphasize at makatulong kami sa mga coconut farmers.
Okay.
Pansit palabok, pansit luglog. Yan ang karaniwang tawag sa uri ng pansit na ito na may sari-saring sangkap gaya ng hipon, chicharong baboy o tinapa. Ang pinagkaiba nito sa ibang pansit, hiwalay pang iniluluto ang toppings o sauce nito at saka lang ihahalo kapag kakainin na.
Na may konting tigas pa, may konting kagat pa yung noodles.
May kagat, no?
Ganun yung lasa dito, especially since malapot at malakas yung lasa ng sauce ng palabok. Hindi mo mapapansin na coconut yung noodles mo.
Dahil coconut country tayo. Kapag kumakain tayo ng coconut, talagang sarap na sarap yung mga Pilipino.
Normal lang talaga yun.
Yes.
Swak na swak ding merienda ang halo-halo. Kung sa iba ay namumutaktak sa sahog ang halo-halo, dito sa Coconut House simple lang. Dahil ang tunay na bida rito ay ang kanilang yelo na gawa mismo sa sabaw ng buko.
Ano yung mga sangkap ng Coco Halo-Halo? Aside from makapuno ice cream and leche flan.
Meron tayong sweetened banana.
Okay, may banana.
Actually, very ano lang, minimal lang, no? Kasi ang magdadala dito is yung Coco Ice Mix. Specialty yan ng Coconut House na ang sabi nga namin, ito yung halo-halo na hindi mo na kailangang haluin.
Kasi yung ice mismo nila, may halong coconut milk.
Yeah.
First time ko makatikim talaga ng ganitong halo-halo na kahit yung ice, may lasa siya. And in fairness sa kanya, worth a try. Kung galing kayong South, worth it na dumalaw kayo dito sa Quezon City Circle at subukan lang to. In fairness talaga sa buko, laging maaasahan kahit saang pagkain mo ilagay. Ako po si Mikael Daez. This is Midnight Express. Good night!